Hay, naabot na ko. Kani siya. Tanawan ninyo. Mao ni among balay sa una. Guba na kay tanan. Luoy na kaayo ang silong. Wala na bongbong.
Dapat ko lang ay palig ang baba.
Ang bintana naguba na. Ikaw lay adto kay di ko kaagi. Ang pultahan abli. Asa man ni dapit agion? Lansones namo o wala nay bunga. Napa o wala na siya bunga, wala nay bunga, wala nay bunga. Ang among kural diri nga cactus nangamatay.
Ah, nilihay man gud mo na ilang giingon nga nung gilihay ag balay.
Mm. Ang mahogani natumba pero nilihay wala siya niigo sa balay. Unya kani mo ni siya among balay.
Ay ka na.
Balay na namo siya kana.
Sige.
Mo ni siya taas.
Gilikayan pugbuahan.
Upat na siya ka kwarto sa taas. Napay kusina nga guba nahugno na kay wa na giabandon na. Nya mo na siya pinakakwarto namo sa una, ang kusina nahugno na. Mo na among balay. Kana siya. Dili siya nindot pero balay gid siya. Kapuy-an gid siya.
Ang kusina na to na kami.
Kanang kusina nahugno na. Ang sunod ana niya dito sa ilawom kananan to siya, tindahan to namo sa una. Kana siya underground na siya diha.
Oy.
Tuwes ang balay. Oh, ang katre oh, buhi pa oh, oh, turang katre buhi pa.
Buhi pa ba?
Ang sofa mo nang higda.
Hindi sila.
Adto adto ka.
Dali. Dali.
Sulod mi diri sa taas ha, sa among balay ha. Tan-awa ninyo ha. Di ni mahugno lo.
Oh, kalig-on pa dahil. Kalig-on pa ako. Ha, bisag magsaksa pa ka.
Oh, awa among balay. Guba ang sofa.
Mulit pa ka. Kay daghang naibog ini.
Wala kadaghang saging nga lata. Mo siya among sofa.
Lig-on pa.
Tanawa among balay guba na kaayo daghan na kayong buslot.
Lig-on pa dahil. Banto kay piting hinangyo nilang natin ni.
Diyan oh ang sofa o lig-on pa kaayo ang bintana, wan abangag na. Ang bongbong, ang silong, didto dapit. O kana diha banalga man lagi na nga kahoy pinuto kaysa man nagsaka ana.
Ano may personis dire?
Kani amo aning galingan sa una, ari may magaling. Diya may magaling og mais sa bato.
Yung personis gilay hay dire.
Nanay. Hawa lubi. Hawa luba. Nay mga kaban. Kita man kaban na pa ni sulod kabana. Na pa ni sulod na ay kana siyang amo ang katre lig-on pa kaayo.
Kumano mo ini oh.
Ang bintana.
Dadon tani.
Kaning kang angkol nga diploma. Ay makita na pa Edgardo sakat na niya.
Dadon tana.
Na dire dadon kuno na sa akong lolo. Unya dire kani dire dapita ikaduha ni nga kwarto. Unya naguba naman ang division mo na nga nakita na lang pod.
Suso, mga, mga biste oh, mga kusyang.
Uh, oh, naay daghang sinina og apil hasta tong kwarto pod sa una. Oh, buslot nag-atop, makita na, buslot na. Buslot nag-atop. Pero napay chance ning ipaayo pero di naman mi mamuyo dire.
Kuhaon din eh. Kuhaon din eh.
Amo na lang ning panghaon.
Kay madaot na ni.
Musika ayo siya.
Salog na to.
Kaning salog, pwede pa man ikuhaon yung ilansang og balik. Namo ni siya among balay. Na ay nagdalag saging dire. Na bintana.
So, kalig-una pas balay din, no?
O, lig-on pa kaayo among balay. O, bisag lukso-luksuan pa nako, lig-on pa kaayo. Ingon ako lolo, lig-on pa kaayo. O, oo, oh, oh. Bisag wala na tao, lig-on gyapon kaayo. Mo ni siya among balay. O, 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 o. Tugkaran sa among balay, pultahan sa kusina. Ang kanang kwarto sa tabla, kanang amo na siyang pine tree na namo sa unas katong gamay pa ko, taas na kaistanan o taas, taas na kaistanan.
Ay,
Ang saging nga banga namunga na nagulang na na ato na ng tag-unlo.
pa, ang dito.
Nya kana limonsito na siya, ang amuan na siyang kana ganing orange na siya sa un. Ay buongon di ay kuno na ingon akong lolo. Buongon na siya.
Ang katumpulahan.
Pulahan pa jud ay tamis kay na siya. Unya, dire mo ni among among balay nga naguba. Oh, naguba pultahan. Bintana nabuslot na ato. Di ari nabuslot na tong bintana dito dapit. Dito kani nami sa sala. Ay karsones ni Manang nagbitay. Ato kwarto nga pikas, ikaduhang kwarto. Kani ikatulong kwarto kana bintana. Kani kani siya hagdanan ni siya padong sa kananan. Yang among kananan didto naguba na. Nya kana siyang kananan ang lapos anak kusina. Ang lapos anang kusina ang among kwarto nga tabla di naguba na pod. Mo na siya. Mo na siya dayon. Kani amo ang lubi diri silinganan. Amo ang lansones nga wala mamunga.
Anong nagpapa ni mo? Kanang mga lubid ang gagmay.
Tanom kuno na ni Papa kana mga gagmay nga lubi kana siya o kana kana mga saging kana kana kanang gagmay nga lubi daghan-daghan pud ay tanom si Papa oy. Di masiro ni si Papa di ay. Na daghan kay lubi na ay lansones na ay kahil atong unahan na pag guyabano aring luyo dahon ray makita nya napag nangka aring atubangan. Daghan kaing fruits. Unya, nindot daghan kay iring-iring, nindot kay diri ang view, promise. Nagmahay gani ko nganong
Pagtingnan sa Santo Niño.
Isingal Santo Niño, wala naman ay sulod lo. Aw naa pa di ay. Ang kaban, ang baol ni Lola, ang unlan, mga unlan, ang bintana nagabok na.
Sa dagang kasulod sa kuan ka. Pero ligon pa dito.
Mm.
Dire kung diha mo na ko ang diha oh.
Musulod ko diri be. Di ni mahugno lo.
Ligon pa na kay.
Ligon pa ko na niyo. Ay, ay, muuyog naman.
Dito.
Uy!
Na mga bisti ana.
Ang kaban ni Lola. Kani sinina ni ate sa una ni sayaw sa aring king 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 sa kandiis. Mo ni siya. Kani mga sinina dire mga love letter ni sa mga uyab ni Kuya Uncle Eddie sa una, silang Mili Pokong. Daghan kay ning love letter dire sa una. Ambot asa na to, be?
Mga album na
Kayo nako, be. Unsa man ni titulo man tingay ni Siyuta? Ay, di pala.
Tanawa. Tanawa ng paplita.
Be, daghan ang papilis diri ay. Be. Uy, kuan man lagi ni. Hala, kadaghan na gud ani. Voters affidavit.
Ah, sa ako ng kuan. Sa una na konsyal na ko.
Magkakonsihal day kuno na sa akong lolo sa una. Hmm, kani sila wala naman diri gikuha na tingaling mama. Kani siya card ni siya ni papa sa una. Dagko kay grado sa papa sa una oh. seventy-six, seventy-eight, seventy-six, seventy-four, seventy-eight, seventy-six, seventy-eight, seventy-seven, seventy-five, seventy-six, seventy-eight, seventy-seven, seventy-seven, seventy-six.
Isang graduha siya no.
Si Papa ani grade five na. Kani si Papa pag grade three iyang grado o talaid tanan o seventy-five, seventy-five, seventy-five. Sus, Ginoo ko Lord. Nang liwat gyud si John Rel sa akong amahan di ay. Sus, very good ah. O dai love letter oh. Peace, advance happy Valentine's Day. Ed, please, Martes na lang ta pumunta sa iyong lolo because on Monday we will be having a parade and I can't make any excuses because our attendance will be checked.
Iwi ko tinakaw.
I hope you'll understand my reason. Ikaw na lang mosabot sa akong agi kay dinali-dali ni, okay? Na wrong ikaw. Advance happy Valentine's Day. I love you very much. Love, Mile. Mm. Ang Uncle Eddie ng love letter sa una sa iyang uyab.
Hindi.
Napa, love letter pa ni. Ginalin Susubrado. Sa man po ni.
Ang papa mo na.
Kang Kuya G C ni. Uyab niya. Si Ginalin Susubrado. Dear G C. Mm. Kung ni pangwaon. Kay, makita ni nila, magkatawa jud sila ani. Ya pa oh, sa man ni? Sus, jeep. Sa man ni? Candido. Ah, di ko anak. Sa man ni? Hala, kadaghan ang love letter, oy. Ay, kung manang ludi maning love letter. Dinhi na lang kukutob. Ah, kang manang man eh, di ko anak mo basa, oy. Kani kinsa man eh. Regards to Christina, especially to you, please respond immediately, okay? Love, Mile. O kang uncle gyapon ng love letter. Kani, kinsa man ang love letter be? Dearest Teo Antia, kinsa may nagbasa ani? Kinsa may nagsend ani? Jennifer. Ay, si Ate Jennifer, ako nang taguan. Beloved Ede. Hi, kumusta? Kinsa nagpadala? Ay, si Mili na naman. Kanina pod. About, ay, si Mili lang gyapon. Sus, pagkadaghanag yung kang Mili ani, oy.
Na, na.
Kanag yung inlabag yung Mili ni Mukol, oy. Sus, angkol.
Ano ko na din eh.
Sus, da pa. Card ni Candido Edgardo.
Nang gunas lo.
Me? Hala, bright ang uncle oh. seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-five. Lah, grabe uncle oy. Bright ang uncle oy. Dapa oh, unsa man ni? Kani, sus pagkabati adag agi aning milipo kong kuloy. Sus, Ginoo ko uncle. Unsa man ni? Gloria, ay, di ko ana. Unsa man ni? Postcard. Hmm. Sus, grabe uncle oy, grabe uncle oy. Daghan na love letter uncle oy. Hmm. Be, niya ra kol ha. Oh, dapa. Floripel Candido. Mama and Papa. Ah. Parang lulog ni Lula na. Kani, unsa man ni? Unsa man ni ha?
Kung Biblia na ada ko diya.
Candido Florentino. Biblia ko no ni Lolo. Be, bulongon ako, be. Hmm, wala man lo. Kana pod o, love letter na pod o. Unsa man ni? Till death do us part kuno o, I miss you o. Dabasahan ninyo. Till death do us part, I miss you. Hmm. Grabe in labang uncle oy, sus grabe gyud. Nangukay na gyud kog taman ani. O tan-awa na lo. Tingnan mo yan lahat. Napadere o, love letter. Love letter, love letter. Kitas kong hawak oy. Huh, gihawak na ko. Wala.
Cebu Institute of Technology College of Commerce, Cebu City. C I C I T C I T C I T College of Commerce, Commerce,
Exploring energy sources. Hala, magamit man ni siyang libro ha. O, ako ning dadon. Sa man ni, bati bag-agi ani oy.
Two years and
Always, Nora.
state
Sa man ni. Tungkol sa akin, next year pa ako mag-aaral kay kapoy pagsikad pag elementary o high school way hunong-hunong.
course of
Almost ten years na kong balik-balik ning eskwelahan puol man.
your um, course, course, courses.
Hunungan sa nako one year karon na pod nineteen ninety-six sugod na pud kog eskwela.
Ipadala man ni nako.
My address, Nora Sapini. Ingat ka, always and forever. Don't let the others to read.
Ipadala ni nako inday no.
Sorry for erasures. Thank, take the best of care.
Tanya kukuan.
Bye, bye, bye. Good luck to your studies. Regards, kuha sa imong girlfriend ha. Sus ka, uso ba pud aning love letter sa una oy.
Kuha na daw sa kuha na ni pagkakonsyal. Una ipadala nako.
Pagkabatig agi, dearest Ide. Pagkabatig agi, kisa may gapadala ini bi? Sus, pagkabatig agi oy. Kuning taguan bi kay pakita ko ning uncle. Kol. O milipokong na pud kol oh. Happy, happy, happy birthday. Love, I'm waiting for your love.
I'm book of error.
I miss you very, very much. I love you very, very much.
Ah, ko ano.
Oh. one four three four four. Ay, Ginoo ko. Daghana, pala uyaban nimo kol, oy.
Regards to Jennifer and until death do us part, paint my love, smile ha, everlasting Mili. Sus, grabe uncle oy, grabe gyud is uncle gyud. Pala uyaba gyud nimo kuloy. Hunong na koy, kay lubat na ko cellphone. Bye bye.